Wa mahimuot sa Cebu City Mayor Raymond Garcia sa naitabo nga sunod-sunod nga bomb threat kagahapon din puntirya sa mga sospek nga nagpost sa social media mao mga tunghaan sa sa Cebu Technological University CTU Main Campus o Cebu Institute of Technology University kung CITU. Tungod ni ini gimanduan sa mayorang hepe sa Cebu City Police Office nga si Police Colonel Antonieto Caniete nga hingusga ng intelligence monitoring o police visibility labi pa kay nagkaduol na ang kalagkal bisan ang publiko gipahimang nuansab nga kanunay ang alerto sa mga hitabo sa ilang palibot. So I will give um, instructions sa Philippine National Police ni Colonel Cañete uh, to be more vigilant about this, to be more proactive. Labi na sila mga canine dogs, etc. sa ato mga sementeryo um, o importantly also mga public places. Subay ni Inigya perubahan Sab ni Mayor Raymond Garcia ang rekomendasyon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office ngay paubos sa Blue Alert status ang siyudad. Subay kini sa nagkaduol nga paghandom sa All Souls o All Saints Day lakip na ni Inig ang preparasyon sa bisan unsang matang sa katalagman. No cause for alarm kung alang gini ato ng precautionary measures na sa miagi nga semana, si personal nga gibisita sa mayor ang mga samang sa siyudad sa Sugbo aron susiho ang kahimtang niini samtang nagkaduol ng pagdugok sa bagang duot sa katawan karong Oktubre 30 hangtod Nobyembre 3 ning tuiga. Kini ang balita, Jinky Rosit, Cebu City News.